Sige, kaya mo yan. Sige, hilahin mo. Hilahin mo. Mm. Mm, sige. Mm, mm. Play daw kuya, play. Play daw kuya. Sige, kaya mo yan. Sige, hilahin mo. Hilahin mo. Mm. Mm, sige. Mm, mm.
Ay, kuya's duty agad, oh. Hindi ko alam kung nakabantay talaga. Binabantayan ng kilos ng isa. Huwag ka na umalis, Hoshii. Kasi susundan ka na <laughs> naman. Talagang binabantayan niya yung kuya niya.
Ayaw umalis sa tabi.
Talagang binabantayan niya si Hoshii niya, oh. Eh, kahit inaantok na rin siya, oh. Tingnan mo, pumipikit-pikit na rin ang Kuya Yuki, eh, oh. Ayaw pa rin iwanan, eh. Good boy naman ang mahal. Binabantayan niya matulog. Huwag mo munang guluhin, ha. Pagod si Hoshii sa biyahe, eh. Nakabantay siya, oh, kay Hoshii.
Bantayan mo lang, nak, ha? Huwag mong palabasin. Baka sumiksik dyan sa gate.
Hmm. Hmm, baka lumabas, ha? Yuki. <laughs> Oh, oh, naglingkod na.
Ah, sit down. Sit. Good boy. <laughs>
Harangan mo lang, Hoshii, ha? Hindi mo pwedeng palabasin, Hoshii. Bawal si Hoshii sa labas. Oh, oh, si Hoshii. Oh, oh. Hmm, pigilan mo.
Pumasok si Pink doon sa ilalim. Huh. Ano yon, Hoshii? Ayun, to the rescue si Kuya. Oh, paano niya kukunin to? Oh. Oh, bigay mo na kay Hoshii. Dali. Hmm. Hmm, bigay mo na kay Hoshii.